Magandang araw po. Ang video natin ngayon ay dito po sa bahay. Sa mga kaibigan ko sa Y T na nagre-request na ipakita ko yung house extension, eto na po. Yan. Hindi ko agad na-share sa inyo yan. Dahil nga po kami ay busy-busy. Ayun po. Yan po yung harap ng bahay natin. Nilagyan natin ng solar para mali maliwanag po yung bahay natin. Yan. Ayan na po yung harap ng bahay namin. Dahil sabi ko nga sa inyo, busy-busy kami nung May, nung May to July. Ayan po yung ating pinagkabisihan, yung ating bahay. Yan po, oh. Nabago po yung mukha ng bahay natin. Ayan. Pagkatapos po ng July, tayo na may naging busy para doon sa isang bahay na yon. Kung natatandaan nyo po, may house demolition ako na lumang bahay. Ayun na po, tapos na. Awa ng Diyos po, bago mag-Christmas, natapos na natin yung project. Ayun po. Sa susunod po, ipakikita ko sa inyo yung bahay. Ayan na po yung ating bahay. Pati po yung gate na palitan. Sa dahilan pong nasobra yung order ni Caviteño Farmer ng stainless. Kaya dito po natin pinalagay yung sobrang stainless. Ayan. Pasukin po natin. <clears throat> Ayan na po yung ating bahay. Ayan. Tayo po ay nagpalit ng alulod sa dahilan pong sira na ang ating alulod. Kaya pina-stainless po natin. Ayan po. Yun pa rin yung pintura. Para hindi po tayo mahirapan na kuhanin ng kulay, naghanap tayo ng stone style na katulad ng gray. Ayan po. Nabago lang po dahil napalitan yung ating terrace. Dati po ito'y baluster. Ito na po ang kanyang pinalit. Yan. Yan, yan po yung achievement ni Caviteño Farmer.
Tapos gumawa tayo ng tambayan. Ito po yung kubo. Dahil marami po tayong kawayan, tayo po ay gumawa na lamang. Ang binubong po natin ay pawid. Nilagyan na lang natin ng net pero hindi pa po tayo tapos. Ayan po. Ito po yung house extension. Ayan po. Medyo matagal-tagal din po itong ginawa. Hindi na tayo nagpakabit ng kahoy para pang matagalan, bakal na po ang ating pinalagay. Kung natatandaan nyo po si Magallanes Adventure, yung sa mga kaibigan ni Magallanes Adventure, siya po ang gumawa nitong aming bahay at yung kabilang bahay, ayun po yung isang bahay. Kung kaibigan kayo ni Magallanes Adventure, lagi po niyang ina-update yan. Ayan po yung ating house extension. Ayan po. Ito po. Yan po yung dati kong bodega. Ayan po yung dating C R. Dinuktong na lang po namin sa aming fencing sa bakod. Ayan na rin naman po yung aming dating gate sa harap. Hinati-hati ni Magallanes Adventure para hindi na kami gumastos. Yan na yung ginawa nating gate. Apat na gate ang nagawa niya. Ayan po. Ito naman po yung dati kong bodega na walang pinto. Nilagyan na rin niya ng, nilagyan na rin po niya ng gate or pin, yung bakal na pinto. Ayan po. Naglagay tayo ng T V para pag nandito po ay pwede, pwede tayong manood ng T V. Ayan po yung aking medyo kalat lang po kasi katatapos lang magkape. Ito po yung ating lababo. Ayan. Puro steel matting po ang pinagawa natin para pasok yung lamig. Nilagyan lang natin ng nabibiling pang greenhouse yung likod para hindi pumasok ang ulan pag mahangin. Ayan po. Yan yung ating Yan po yung ating house extension. Yan. Pakikita ko sa inyo kahit medyo kalat ang ating, yan. Dahil hindi pa po nagagawa yung aming mesang kahoy. Yan po muna inilagay ko yung mesa ko sa, yung dating mesa ko sa harap sa may garahe. At kinuha ko po doon sa aking dirty kitchen yung isa kong table para pinagduktong lang namin. Ito po yung palabas na gate. Ito po. Yan. Pagpun-, paglabas po dyan, garden na. Eh, pakikita ko po sa inyo yung garden namin. Yan po. Doon sa gilid, ginawa niyang sabitan ng mower. At ito po yung aming pugon. Dahil may pugon po ako sa loob, hindi po namin nagamit. Ito po at nagpagawa kami ng another pugon para nagagamit. Dito po kami nagluluto ng kanin ng aso at nagpapalambot kami ng mga niluluto. Ayan po. Pero hindi po ako dyan nagluluto ng kanin namin. Kadalasan po pag yung medyo matagal na lutuin, dyan na po dahil tayo po ay maraming kahoy. Ayan po. Yan po yung ating house extension na sinasabi ng mga kaibigan natin na ipakita ko yung house extension. Yan po yung achievement ni Caviteño Farmer. Isinare ko lang po sa inyo ito dahil nga po may nagre-request at kami nga po ay busy-busy ni Caviteño Farmer sa aming taniman dahil kailangan po maglinis ng ating taniman. At tayo nga po ay may tinutulungan pa na kapatid. Ayan po. Ayan. Ito na po yung bagong mukha ng bahay ni Caviteño Farmer. Ayan po. Oh. At ito naman po yung ating Christmas tree. Dito ko na nilagay. Kahit po sobrang lakas ng hangin, yan naman po ay tinali ko dahil bumaksok po nung una-una. Yan. At yung gift natin, dalawa na lang natira. Dahil pinamigay natin nung Christmas, hindi po tayo umalis dito nung Christmas para yung mga batang namamasko ay mabigyan natin ng kahit konting pamasko.
Yan po. Oh. Ayan yung aking mga aso na tuwang-tuwa dahil malaki na masyado ang kanilang ginagalawan or tinatakbuhan. Shinare ko lang po sa inyo ito dahil nakakatuwa rin po dahil kahit busy-busy kami, ito po yung achievement namin ni Caviteño Farmer. At hahanapin po natin siya kung nasaan siya. Ayan po. Say hi, hi and hello sa mga viewers and subscribers. <laughs> Ayan po. Merry Christmas po and Happy New Year sa inyong lahat. Hanggang dito na lang po ang ating vlog. Maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo kay Caviteño Farmer. Asahan po ninyo after New Year. Hin- nagpa-promise po ako sa inyo na hindi na po ako masyadong busy at saka si Caviteño Farmer dahil yung eldest ko po ay magdo-dorm na. So, may time na po kami na mag-attend ng mga premiere nyo. Pasensya na po at Merry Christmas, Happy New Year! Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po! Bye-bye!